So, ayun na nga guys. <laughs> Parang may tama pa rin ako sa last event. Unti-unti nang nalinis, naayos. Kakatapos lang namin maglaba. Yun ang isa. Di pa talaga tapos guys. May kalahati pa.
Kung may isang linggong pag-ibig, ito nga ako may isang linggong labahin. Ito nga yung kaganapan ko matapos ang dalawang event. Kasi yung sa basketball team ko guys, pagkahapon nun, I mean pagkagabi, medyo binaha yung ating uh, tent. Kaya naman yung mga tela ko sa bandang baba ay maputik. Kapag umuulan nga talaga ng malakas ay binabaha konti dito sa harapan ng tindahan. Ito nga pala ang kuting namin na bagong silang, magwa one month na pala. Ito nga ang mga kapatid niyang kay sarap ng buhay. Hi, Maliko!
Ito nga nagluluto ako ng okra at saka may alugbati na isda, medyo sinigang, tapos may uh, fish steak. Kasi yung aso namin, ito lang ang kinakain na luto na style ng isda.
Ito nga nakapagsaing na ako para naman tuloy-tuloy yung aking pagluluto mamaya ng gulay. Ito nga napakaganda ng panahon guys, except lang no may bagyo nga linggo.
Ay, si Marimar. Ligo ka na, Marimar. Unsan na?
Bilihan mo ako muna ng shampoo. Sige na, may sahod ka naman. Yes.
Akin ang sukli nito.
Okay lang.
Ayan. Tinamad ka. Kanina pa ko. Anong style yan na pagdidi, Kay? Kay, anong style na pagdidi yan? <laughs>
Maya-maya pa nga ay sinimulan ko na lutuin itong aking tilapia steak. Ito nga, pinirito ko lang muna ito, saka yung sauce nilagay ko na nung matapos ko maprito. Saka nilagay ko na yung mga ano agad. Pinirito kong sibuyas. Ito nga nilagay ko na dito para makakain na naman kami. Alam mo yung naumay ka sa mga ulam, sa handaan, sa party. Kaya hinahanap mo yung ulam na pangtanggal umay, kumbaga. Kaya nga ito naisipan ko na magluto ng gulay na medyo maanghang. At tada, ito nga ang ating sabaw.
Magandang hapon guys. Kakagising ko lang. Kasi kailangan ko pa talaga ng mga ilang araw na tulog na tulog sa hapon para makarecover ko.
Duty ako dito. Tatapusin ko to. Tapos ito sa basket. Mga tela na hindi naman siya basa. Hindi siya basa na tela.
Day three nga ng ating paglalaba ito at kakatapos lang namin magtanghalian. Si Mama nag-duty dito sa kusina, siya yung naghugas. Maya-maya nga ay naglaba ako ng mga puti habang sinasampay ko naman yung mga natuyo na, ay minabanlawan. Tinutupi ko yung mga uh, nilabhan ko nung nakaraan. Ito nga yung ating day four na paglalaba. Ito na yung mga bed sheets namin na kailangan ko laban agad para matuyo. Kasi babalik lang namin dito, sa, dito bilang cover sa may mga upuan. Ito nga nagtatanggal ako ng mga punda. Saka ito nga dahan-dahan na nating na aking tinutupi rin itong mga natuyo na tela. Madali lang naman. Ito yung mga sariling damit namin. Kumbaga naipon siya at ito na nga yung mga natira na bedsheets din tinapos ko na.
Mag prepare tayo ng order, guys.
Ito nga't araw ng Sabado, may biglang order kami ng biko. Ito nga't niready ko na pagkatapos ni Mama maluto. Hanggang sa susunod na video. Salamat!